Una po, nagpapasalamat po talaga ako sa Panginoon kasi nakatayo po ako ngayon dito. Na sa tao napaka-imposible po, pero sa Diyos walang imposible. I'm a cancer patient po, survivor po. Dumaan po ako sa therapy ng chemotherapy, radiation po, 25 sessions of radiation po, then 3 sessions of chemotherapy po. Meron po akong cervical cancer. Po, kung wala ang Diyos sa buhay ko, hindi ko po alam kung paano po ako nakasurvive. So, nung last August po, 23, after po ng chemo and radiation therapy ko po, umatake po yung gallbladder ko. So, sobrang sakit po niya. Hanggang spinal ko pumasok. Pagdating po sa hospital, talagang sobrang prayer ko po sa Lord. Sabi ko, "Lord, ang dami ko na pong battle na pinagtagumpay mo ako." Sabi ko, "Alam ko na kasama kita sa bawat laban ko sa buhay." So that time po, nung chinek po yung laboratories ko, lahat po, naninilaw na po ako, as in nadilaw na po yung mata ko, katawan ko. So sabi ng doktor sa akin, lahat po tumaas. Yung infection ko mataas na, lahat. Infection sa dugo, mataas na. So, emergency na po ako, kailangan ko na po operahan. Pero po kay after po ng operahan, kasi cancer patient nga po, napaka-risky po. Napakadelikado po sa kalagayan ko. So, in-ultrasound muna ako, in-ultrasound, tinignan po yung ko, tinignan po kung meron bang cancer cell na kumalat doon or what. So, nung nakita po, praise God, wala po. Wala po siyang naapektuhan sa atay ko. Bukod lang dun sa gallbladder ko na sabi ng doktor, sobrang lala na po niya. As in, yung infection kumalat na sa dugo ko. Pero sabi ko nga, I surrender all to God. Sinurrender lang ko po na merong purpose ang Lord sa bawat nangyayari sa atin. Hindi para pahirapan tayo, kundi meron po siyang nais iparating po sa atin. Meron siyang gustong ituro po sa atin. So, yun po yung laging nilalagay ko po sa puso ko. Kung talagang, sabi nga po sa, pinanghawakan ko po yung Isaiah 62, na siya po, mangyayari po yun pag inano na ng Panginoon. So, sabi ko, kung ano pong plano mo, Panginoon, susunod lang po ako. So, yun po, nung in-endoscopy po ako, successful po. Nasundot po yung bile. Sa bile po nasundot yung bumabara po doon na bato. Sabi nga po ng doktor, kinausap niya ako.
After po gawin yun, na napaka-risky ng gagawin natin sa'yo. Pwede kang magkaroon ng internal bleeding. Lahat po ng risk, sinabi na po sa akin. Pero hindi ko po pinakikinggan ng doktor kasi may Diyos po ako na lagi akong pinagtatagumpay. Kaya po, nung in-endoscopy po ako, successful po na natanggal yung bara sa bile. So sabi ng doktor, okay, natanggal na natin, pwede ka nang operahan, sabi sa akin. Tatanggalin natin yung lahat ng gallbladder. So sabi ko, another battle uli. Lord, ikaw uli ang bahala. After mo nun, pagdating po sa operation, yun po, na-operahan po ako, successful po uli yung operation. Kaya, pero po, pagdating po noon, mga ilang araw, lalabas na lang po sana ako. Eh, bigla pong nagkaroon ng leak sa mismong tahi ko. Nagkaroon po siya ng butas, sa sobrang taas po kasi ng infection ko, bumuka yung tahi. So, nagkaroon po ng leak doon, sobrang daming dugong lumabas. Tapos iba mga fluid lumalabas. Pero sabi ko nga, ang dami kong battle, pero sabi ko, hindi ako magpapatinag kasi andiyan ka, Lord, andyan ka. Pero syempre, tao lang po tayo. Dumarating yung times, meron po tayong nararamdamang takot. Pero maniwala po kayo sa hindi, ang Diyos po, hindi tayo iiwan, hindi pababayaan. Sa lahat po ng ating battle, hindi po tayo iiwanan ng Diyos. Kaya habang talagang nabubuhay po tayo, ibigay po natin sa Kanya lahat. Kasi once na nasa kalagayan po tayo, life and death po yung naranasan ko. So pinakita ng Diyos kung gaano kahalaga ang buhay na meron tayong binigay niya. Na yung buhay na kailangan makontento tayo kung anong meron tayo sa buhay araw-araw. Na magpasalamat tayo kasi meron tayong buhay na binigay niya. Kasi napakarami pong mga pasyente nasa ICU, naghihirap. Nakikipaglaban po sa buhay nila, eh mabuhay po sila. Kaya habang yung tinuro ng Lord, habang malakas tayo, bigay natin sa Kanya lahat. Bigay natin sa Kanya kasi pinakita ng Diyos sa akin kung gaano kahalaga ang buhay, na yung dating buhay na inaaksaya ko lang, yung buhay na hindi ko binibigyan ng halaga, yung buhay na hindi ko binibigay sa Kanya, pero binigay ng Diyos, pinakita ng Diyos lahat, kasi hindi niya ako iniwan, pinabayaan niya. Sabi ko, nung naglilik na yung sugat ko, sabi ko, Lord, ang dami kong battle na pinagtagumpayan mo ako. Ito Pa kaya? Yun po kaya, naka-recover po ako, nagsara ng kusa yung pahina po na yun. Nagsara po siya ng kusa. Tumagal po ako sa ospital ng 3 months. Alam niyo kung bakit? Nahirapan po ako magbayad. Pero sabi ko, God will provide. At Lord, sabi ko, bakit ako tumatagal dito? May purpose ka. Kung anong gagawin ko rito, gagawin ko po. So, lahat ng pasyente kasama ko sa room, puro sila mga cancer patient. Lumalaban sa sakit nila, as in mamamatay na po talaga. Ginamit ako ng Lord para makatanggap po sila. Kahit may sakit din ako, ginamit ako ng Diyos para po sa kanila, na bago sila bawian ng buhay, napag-pray ko po sila, nakatanggap sila sa Panginoon. Kaya sabi ko, Lord, alam ko ba't ako tumagal dito kasi yun pala yung purpose mo sa akin. Hindi na ako magmamadaling lumabas. Basta habang buhay ako, maglilingkod ako sa'yo. Sabi ko, kaya po, alam ko po, sabi ko nga sa Isaiah 60:22, mangyayari pag ginusto na ng Diyos. Nangyari na yung ginusto niya makalabas ako ng Sabado. Alam niyo kung bakit? Yung tao, may tao na nagmalasakit, pasyente din, asawa siya ng pasyente, na namatay din yung asawa niya sa cancer na ginamit ako ng Diyos para sa pamilya nila, para palakasin yung kalooban nila sa time ng ganun pinagdadaanan nila. Kaya naging magaan para sa kanila yung pagtanggap nila na nawala yung asawa niya, yung nanay nila. Parang naging family po kami. Ginamit po ako ng Diyos sa kanila. Kaya sa sobrang pasasalamat nila sa akin, sila po nagbayad. Sila po nagbayad ng kakulangan ko sa ospital. Na sabi ko na hindi ko deserve na maiwan ka pa rito, lalabas ka na rin. Kaya sabi ko, Lord, salamat. Kasi hindi ko nakakatakutan pang mamatay. Ang kakatakutan ko, kung hindi ako nakapaglingkod sa'yo habang nabubuhay ako. Hindi ko na itama yung mga mali na dapat kong itama sa harapan mo. Yun ang dapat kong katakutan sa ngayon. Ang gusto ko, haharap ako sa'yo na malinis. Meron akong ipagmamalaki na may nagawa ako sa piling mo. Kaya sa Diyos po ang lahat ng papuri, pasasalamat. To God be the glory.